Esther, Ikalawang Kabanata. Pagkatapos ng mga bagay na ito, nang mapayapa ang pagiinit ng Haring Assuero, kanyang inalaala si Vasthi, at kung ano ang kanyang ginawa, at kung ano ang ipinasya laban sa kanya. Nang magkagayo'y sinabi ng mga lingkod ng hari na nagsisipaglingkod sa kanya, Ihanap ng magagandang batang dalaga ang hari, at maghalal ang hari ng mga pinuno sa lahat ng mga lalawigan ng kanyang kaharian, upang kanilang mapisan ang lahat na magandang batang dalaga sa Susan na bahay-hari, sa bahay ng mga babae, sa pamamahala ni Hegai, na kamarero ng hari, na tagapag-ingat ng mga babae, at ibigay sa kanila ang kanilang mga bagay na kailangan sa paglilinis. At ang dalaga na kalugdan ng hari ay maging reyna na kahalili ni Vasthi. At ang bagay ay nakalugod sa hari, at ginawa niyang gayon. May isang Hudyo sa Susan na bahay-hari, na ang pangalay Mardocheo, na anak ni Jair, na anak ni Simi, na anak ni Cis na Benjamita, na nadala mula sa Jerusalem na kasama ng mga bihag na nangagdalang kasama ni Jechonias na hari sa Juda, na dinala ni Nabucodonosor na hari sa Babilonia. At pinalaki niya si Hadasa sa makatwid bagay si Esther, na anak na babae ng kanyang amain, sapagkat siya'y wala kahit ama o ina man. At ang dalaga ay maganda at may mabuting anyo. At nang mamatay ang kanyang ama't ina, inari siya ni Mardocheo na parang tunay na anak. Sa gayoy, nangyari nang mabalitaan ang utos ng hari at ang kanyang pasya, at nang napipisan ang maraming dalaga sa Susan na bahay-hari, sa pamamahala ni Hegai, na si Esther ay dinala sa bahay ng hari, sa pamamahala ni Hegai, na tagapag-ingat sa mga babae. At ang dalaga ay nakalugod sa kanya, at nilingap niya at nagbigay siyang madali sa kanya ng mga bagay na ukol sa paglilinis, pati ng mga bahagi niya, at ng pitong dalaga na marapat na ibigay sa kanya, na mula sa bahay ng hari. At inilipat niya siya at ang kanyang mga dalaga sa pinakamabuting dako ng bahay ng mga babae. Hindi ipinakilala ni Esther ang kanyang bayan o ang kanyang kamag-anakan man, sapagkat ibinilin sa kanya ni Mardocheo na huwag niyang ipakilala.
At si Mardocheo ay lumakad araw-araw sa harap ng looban ng bahay ng mga babae, upang maalaman kung anong ginagawa ni Esther at kung ano ang mangyayari sa kanya. Nang sumapit nga ang paghahali-halili ng bawat dalaga na pasukin ang Haring Assuero pagkatapos na magawa sa kanya ang ayon sa kautusan sa mga babae na labing dalawang buwan, sapagkat ganito nagaganap ang mga araw ng kanilang paglilinis, sa makatwid bagay anim na buwan na may langis na mira, at anim na buwan na may mainam na pabango, at ng mga bagay na ukol sa paglilinis ng mga babae. Sa ganito ngang paraan na paroroon ang dalaga sa hari, na anumang kanyang nasain ay ibinibigay sa kanya upang yumaong kasama niya na mula sa bahay ng mga babae hanggang sa bahay ng hari. Sa kinahapunan ay naparoroon siya, at sa kinaumagahan ay bumabalik siya sa ikalawang bahay ng mga babae sa pamamahala ni Saasgaz, na kamarero ng hari, na nag-iingat sa mga babae. Hindi na niya pinapasok ang hari, malibang ang hari ay malugod sa kanya, at siya'y tawagin sa pangalan. Nang sumapit ang paghalili nga ni Esther, na anak ni Abihail, na amain ni Mardocheo, na umaring anak kay Esther, upang pasukin ang hari, wala siyang tinamong anuman, kundi ang ibinigay ni Hegai na kamarero ng hari, na tagapag-ingat sa mga babae. At si Esther ay nilingap ng lahat na nakakita sa kanya. Sa gayoy dinala si Esther sa Haring Assuero sa loob ng kanyang bahay-hari, ng ikasampung buwan na siyang buwan ng Tebet, ng ikapitong taon ng kanyang paghahari. At sininta ng hari si Esther ng higit kaysa lahat na babae, at siya'y nilingap at minahal na higit kaysa lahat na dalaga, na anupat kanyang ipinutong ang putong na pagkareyna sa kanyang ulo, at ginawa siyang reyna na kahalili ni Vasthi. Nang magkagayoy gumawa ang hari ng malaking kapistahan sa kanyang lahat na prinsipe at kanyang mga lingkod, sa makatwid bagay kapistahan ni Esther, at siya'y gumawa ng pagpapatawad ng sala sa mga lalawigan, at nagbigay ng mga kaloob ayon sa kalooban ng hari. At nang mapisan na ikalawa ang mga dalaga, naupo nga si Mardocheo sa pintuang daan ng hari. Hindi pa ipinakikilala ni Esther ang kanyang kamag-anakan o ang kanyang bayan man, gaya ng ibinilin sa kanya ni Mardocheo, sapagkat ginawa ni Esther ang utos ni Mardocheo na gaya ng siya'y palakihing kasama niya.
Sa mga araw na yaon, samantalang nauupo si Mardocheo sa pintuang daan ng hari, dalawa sa kamarero ng hari, si Bigtan at si Teres, na nangag-iingat ng pintuan, ay nangapuot at nangag-aakalang buhatan ng kamay ang haring Assuero. At ang bagay ay naalaman ni Mardocheo na siyang nagturo kay Esther na reyna, at sinaysay ni Esther sa hari sa pangalan ni Mardocheo. At nang siyasatin ang bagay at masumpungang gayon, sila'y kapwa binigti sa punong kahoy, at nasulat sa aklat ng mga alaala sa harap ng hari.